Meet my workmate, Ma'am Wilma.
Hello.
Bike repair stand. Repair tools. Ayun. May mga tools siya. Good evening mga part. My name is Philip at welcome sa ating channel. So ngayon mga part, samahan nyo kami sa biyahe namin papunta ng SM Lucena. So ginabi na kami. Yun yung driver ko. Shout out sa driver ko.
Shout out.
Si Bro Roger pa yun. Lagi nyo nakikita yan.
Shout out sa mga tropa natin dyan, taga San Andres Bukid. Sama na rin natin yung mga tropa natin sa San Andres Quezon. Shout out. Mga ano nga, pasasama ko na rin yung mga ka-office mate namin dyan sa Lemcon. Shout out. Lalo-lalo na kay ano, kay Arulyado, Virgilio, Uswan.
<laughs> <laughs> Yun, shout out sa mga ka-office mate natin dyan. So ang goal natin ngayon mga sir, makarating tayo ng before 12 sa SM Lucena. So ang oras natin ngayon ay 8:41. So sana marating natin yon bago mag alas 12 kasi mag-shutdown daw yung mall. Kaya nagpapalit ako kasi mabagal ako magmaneho eh.
Naku po.
Si Bro Roger mabilis magmaneho to eh.
Pero safety, bro.
Oh, safety.
Okay lang maging mabagal pero basta safety.
Yo. Shoutout pa nga pala sa mga tropa natin ng mga driver dyan sa Lemcon.
Shout out.
Tapos, hindi lang sa Lemcon, lahat ng mga driver sa buong Pilipinas, sa buong mundo.
Shout out.
Ayan, shoutout. Yun yung current location natin ngayon mga part. Nandito tayo sa Santo Tomas, Batangas. Ilang bayan pa to bro? Hanggang ano natin bro?
Santo Tomas, Alaminos, San Pablo, Tiaong,
Candelaria.
Candelaria, tapos Sariaya, tapos Lucena.
So mga 6 na bayan pa. So yun mga part, mga bro, samahan nyo kami sa aming biyahe ngayon. Medyo maulan. At sana gabayan tayo ng Poong Maykapal sa ating mga biyahe.
Yun oh, ang ganda mga part, no? So, andito na kami ngayon sa may, ano to? Bro, Candelaria.
Ah, Candelaria.
Yun, Candelaria, Quezon kami. 9:32 ng gabi. So, itong binabaybay pala natin mga part, ano to eh? Candelaria Bypass Road to. Yun, pag napadaan kayo dito, maraming mga ano dito, kainan, bus stop.
Bus stop.
Yun oh, Raymond, papuntang Bicol. Lipad ka talaga dito pag hindi mo napansin to, no?
Talbog-talbog, lipad ka dyan.
Ah,
Dapat siya may ilaw dito.
medyo madilim yung lugar.
Lalagyan dapat ng ilaw dyan. Pag hindi mo kabisado yan. Makakapreno ka pero titilapon ka.
Huli na, no?
Nakahuli na.
Huwag ka mabubulaga ka. Magba-bypass talaga, bro.
Mag-bypass daw?
Oo.
Ng Sariaya?
Sariaya.
Ah, okay.
Ayun, almost doon na nga talaga din sila. Dadaan tayo ng Lucena Tayabas Road.
Ah, okay. Doon, sa dinaanan natin, yung kinuha natin yung pera ni ano.
Oo.
Oliver.
Tapos along ano na sila.
Oo.
<coughs> Sa gilid na sila ng kalsada.
Oo.
Bago kami pumunta ng SM Lucena, dadaan muna kami doon sa tinutuluyan ng mga katrabaho namin. Kasi meron kaming mga kukunin na gamit, tapos sasabay na rin sila sa amin papunta ng
Site.
site sa SM Lucena. Hi ma'am, ba, naka-face mask ka pa.
Laro.
So yun mga sir, narating natin yung lugar na to. Alas 10:12. Ilan kayo dito ma'am na mga tao? Ilan kayong piraso?
Lima lang po kami. Ay, bali, anim na pala.
Lima lang. Lumilipad na kami ma'am eh.
Gusto niyo ng tubig?
Hindi, may tubig kami.
Kamusta yung biyahe ko?
Okay lang, walang masyadong traffic kaya dire-diretso lang. So yun mga sir, meet my workmate, Ma'am Wilma.
Hello! <laughs>
Wilma.
Wilma Dasen.
Wilma Dasen.
<laughs> Engineer po yan sa ano namin, sa trabaho. On the way na kami sa SM.
Hindi sila sumasagot.
Ito po na dito na po kami sa SM Pagbilao.
<laughs> Lucena po, Lucena tayo.
Ano sila ba? Lucena, Lucena. Sorry, sorry. <laughs> Kasi naliligaw na tayo.
Malayo na, malayo.
<laughs> Naliligaw na.
Saan ba tayo?
I-ano ko nga pala sa Google Maps na lang.
Ah, hinto ko, hinto ko.
Ah, sige, sige. Gilid, gilid mo muna bro.
Baka bigla tayong lumagpas.
Baka SM Pagbilao na nga punta natin ito.
Oo nga eh.
Ay, diretso, malapit na.
Malapit na.
Yan, yan, yan.
Ayun, ayun, ayun.
1 minute na lang dito sa akin.
Ayun, ayun, ayun.
Sir, pwede po dumaan dito, sir? Papunta RDO? Pwede po dumaan?
RDO po ba ng ano?
Ng mall. Sa mga kontraktor po. Kontraktor.
RDO po ng ano? Tatlo po kasi RDO dito.
Sa kontraktor po. Pumapasok yung mga kontraktor.
Yung mga labas, mga ano, pasukan ng mga gamit ng kontraktor.
Saan po ba kayo gagawa?
Ay, hindi. Basta Globe po to. Magdi-deliver lang po ng gamit.
Saan po?
Yung sa Globe po.
Sa Globe po.
Opo.
Dito po sa
Okay po. Thank you.
Thank you po.
Bukas po dito eh.
Okay po, thank you.
Sa babae talaga, okay agad eh.
Anong name mo, kuya, sa ano?
Oo nga.
Sa YouTube?
Part TV.
Park TV.
Part, as in parte. Basta part lang.
Search ko.
Dating ano yun eh, yung apelido ko, Fabiantes Moto TV. Ngayon, binago ko. Makikita ka doon, mama.
Pwede mo sa akin, ano yung mo, search mo.
Meron din ako, Wilma Ligson.
Ikaw?
Joke lang.
Akin sa'yo, kami.
Meron ako, pero ano, related lang sa project lang yung video ko doon.
Akin sa akin, ano, Bornik TV.
Hindi nga, seryoso.
Oo nga, Bornik TV.
Alin dito, kuya? Park TV.
Part.
Park?
Part. As in na,
Yung may naka-helmet.
Ah, Park.
Yung may helmet.
Part TV. Bago kasi yung name ko eh. Dati pag sinesearch yung ano ko dyan, na, pangalan ko lang lumalabas eh.
Dito na tayo sa gilid, Wilma.
Ayan, dito po, oo.
So, yun, narating na namin mga part yung RDU ng SM Lucena.
Bye, guys!
Bye, ma'am.
<laughs>
Mga part, meron ako papakita sa inyo. Bro ko yan.
Ay, mga kaburnik.
Ayun na mga sir, oh. Bike repair stand. Repair tools. Ayun, oh. May mga tools siya. Galing. Buti hindi walang kumukuha niyan dito. Meron siyang flat screw. Phillips screw, dalawa. Flat screw ulit. Tapos meron siyang open wrench na 6 mm, tsaka 8. Then meron siya nito.
Open ring. Ah, ano, pang ano?
Hindi, pang bike nga to, bro.
Pang tawag ito, pang ano to? Pedal.
Pang pedal.
Pedal,
Pang pedal daw sabi ni Bro Roger. Galing, meron ding bomba. Ayun, oh.
meron din dito ano, pang martial arts.
Ay, hindi na yan. Kasama.
Ah, hindi na ba to?
<laughs> Dito siguro ipapatong.
Ah, yung bike.
No.
Yung bike.
Galing. SM yan. Baka SM yan.
Oo.
Yun mga part, pabalik na kami ng Biñan, Laguna. Ang oras natin ngayon ay 11:30. So, success yung goal natin na marating yung SM Lucena ng before 12. So, mas maaga pa yun, no? Mas maaga pa yung
10, 10:50.
10:15. Darating natin. Napakaaga. Kaya okay. Approve tayo. So, basta wala lang traffic. Kaya-kaya takbuhin ng 2 oras yung Biñan to Lucena.
Lucena.
Basta si Bro Roger yung magdadrive.
Kaya mo rin yan, bro.
<laughs>
Wala lang traffic.
Oo. So yun, mga part, hanggang dito na lang yung video namin. Hanggang sa susunod na pagkikita. Peace!
Peace. Hanap kami ng mainit na makakain. Peace.
Alright.